Tulingan. Hmm.
Oh no!
Ano?
Yun ang hinahanap natin.
Tulingan. Organg pakagibo kang sima oh. Ano yan kung sa inyan hali?
Stainless sa mga makina hali.
Ah, hali sa spring kang mga auto.
Yan.
Ang pagbabalik ng paglaot. Ililipat na natin ang gamit. Paduman na kita kol. Abutong kita kang urano na ina, madiklomon. Yan na, pinaandar na. Napakalinaw po ng tubig. Eh, kung mapapansin nyo yung dagat, napakatahimik. Oh. Ang gandang pagmasdan. Napakalinaw po ng tubig. Mayong mga parabanwit, ano? Bakit kaya mayong subad? Maluya garo.
Nakakuha ka man duman. Uli na ang iyo kaparaban. Iya. Mata ka dyan. Tulayan. Oh. Woo, yamaga.
Oh, galunggong.
Oh.
Dakula.
Hmm. Iya.
Subad.
Ba.
Dakula yan.
Kasikat na ba?
Paano? Oh, dakula. Nagigipulaga.
Wala ka.
<laughs> Sabi na daw, hello guys.
Oh, guys.
Kahuli.
Kain na, guys. Huli na, guys. Huli na mga kauye. <laughs> Mm, lumalaban, guys.
Lumalaban. Muri mga dakula garo yan.
Mm.
Hmm, una na.
Ay!
Ay, mapuputol.
<laughs> Mm, mapuputol.
Huwag kang mapuputol. Ulam ka na.
Mm.
Naglalaban.
Naglalaban ka talaga ay. Ganun lumaban. Ay, no. Oh.
Uy.
<laughs>
<laughs> Dakula, naglalaban.
Lumalaban, guys. Oh, nandito na.
Di man mahiling. Andito na, pero...
Nandito na, guys.
Hmm.
Oh no.
Ano? Tuna bread.
Mm, guys.
<laughs> Pahiling mo.
Oh. Ito na, guys. Oh. <laughs> Klaro.
Wala.
Hmm. Oh, sabit ba? Kakabit daw dito si Uncle kasi pinapadpad kami dun sa malayo. Gawa ng malakas na hangin. Woo! Kahuli ko guys! Anong panira mo, Col?
Natong.
Natong.
Sarap guys, oh.
Gi.
Mm.
Kain na. Wah, garo kinagat, harani na. Uga mananggad. Garong garo galunggong. Oh guys. Kain na muna tayo guys. Nagutom na ako. Para iwas hilo. Hindi tayo malula. Mm, tapos na kumain. Busog na naman tayo. Mm, galunggong another galunggong. Uy, good size. Good size. Pwede na, good size. Tulingan. Huwag ka nang mahuhulog. Dalawa, tatlo. Tatlong turingan na good size at may mga babyng pulang buntot. Mga kauye, matagal ko itong hindi na-experience. Yung panghuli ng isda. Maliit pa talaga ako, sinasama na na ako ni Tito Baynoy maghuli ng isda. Medyo maalo na. Lipat na kami ng pwesto. Wala nang kumakagat.
Oh, guys.
Kuha ka naman dakop, Col.
Oh, mga kauye, ito na naman mga kauye, ang huli.
Kahuli din ako guys. Red tail ulit. Woo! Ang lakas ng ulan. Basa, basa na kami ni Uncle. Pero kumakagat pa rin ng pulang buntot. Pag natulo. Oh. Yehey! Oh guys, tulingan.
Oh, ito nang hinahanap natin.
Good size.
Nahuli.
Oh, namata.
Hmm.
Woo!
Oo,
Tulingan.
hmm.
Call, pwede mo call kada kula eh.
Mga kayan ah. Ito, makakulmat pa.
Dai.
Malaki.
Good size. Tulingan.
Ito. Mm, guys, malaki.
May iahon din. Good size. Tulingan. May huli ka naman, Col.
Mm, malikot nonoy. Malikot.
<laughs> Pinahirapan ka, Col.
Mm.
Good size, tulingan ulit.
Laban talaga siya.
Ang laki. At ang lakas talagang lumalaban sa hidyo.
Oh, guys.
Tulingan.
Oh, ang kami nilagitan maga. Ah, kinagat siya kang dako lang sira. Kaso may damage. Huli ko. Hmm, buring ina makusog oh, ginuguyod. Nadali na naman si Bidoy. Kabulabong na ni, tahapon na. Mapuputol. Tulingan! Good shit. Tulingan, good shit. Kinagat ulit guys.
So, ano? Hmm.
Pinapasakitan mo ang buhay ko ah. Good size ulit, tulingan. Ah. Kadako. Uwian na.
Mm-mm.
Mm-mm. Ito lang po ang aming huli. Oo. Yan lang po ang aming huli. Ano na, alanganin na po kasi pumunta. Mga twelve na po kami pumunta dito. Puro tulingan yung iba at pulang buntot. Iyan na lang po muna for today's video. Magagabi na po. Kailangan na namin umuwi ni Tito. Nakadali pa sa paguyod-guyod.
Oh, guys.
Oh guys, pahila, pauwi na kami, nakadali pa.
Oh, matangga.
Tanggal. Dakula ko ta.
Araw ko talaga. Sayang.
Sayang, matanggal.
Video. Oh, yeah. For today's video. Oh, yeah.
Talaga.
Ayan ang aming huli guys. Tulingan. Nasa estimated ko fifteen piraso. Anong apod talaga kanito Tita Laning?
Pulang buntot.
Iya.
Lourdes te.
Ano?
Lourdes te.
Lourdes te.
Oo.
Prito na iyan ano na.
Pambangot naman, mapritos pa.
Ay bangot sana.
Kamuting kahoy.
Mm. Tapos suway man ang pritos.
Mm.
Ilugon pa kung.